Hello guys! Hello mga palangga! Magandang umaga! Pagkatapos namin mag-ehersisyo guys, dito kami nakatambay agad sa labas. Aray! Dito kami nakatambay agad sa lagas, labas guys kasi mahangin. Yan, tingnan nyo po. Ang dami ko pong pawis guys. Oh. Huh. Pinapawisan ako mga palangga. So, ayan, nagpahangin muna kami dito ni Papi sa labas guys. Ayan po si Papi, oh, nakiramdam. Huh. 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 Nakiramdam po si Papi guys. Tarong anak. Oh, hangin. Hangin oh. Hmm. Oh, hangin. Hangin. Oh, hangin yun. Hala, nakiramdam ko na bata sa hangin, oy. Ayan, tapos, tapos na po kami nag-ehersisyo guys. At yun, dito po kami ni Papi sa labas. Nagpahangin. Ayan po si Papi, oh. Palaging ganito po siya guys kapag ano, kapag nakiramdam po siya sa hangin. Pinifeel po niya ang hangin guys. So ayan, umuulan ng kaunti. Hindi naman po masyadong malakas ang ulan pero umuulan po guys. Oh. <laughs> Na, uwan no? Ang hangin anak. Hangin. Jesus, eh. Mm. <laughs> Wala ka gwapo oy. Nasod imong bulhibo sa akong mata anak. Imong bulhibo nasod sa akong mata. Yan, katatapos lang po namin mag-ehersisyo guys. Ayan, good morning once again. Dito po kami sa labas ng tindahan. Kasi ano, nagpahangin po kami dito guys. Katatapos lang po namin mag-ehersisyo. Agay mo barog sa ko kadyot anak. Agay anak! Kapuyas ang siglingkod guys, oy. Tumatayo po ako mga palangga kasi masakit po yung aking tuhod. Nag-uwan anak. Oh, nag-uwan. Sus. Sus, ay grabe nagsungad oy. <laughs> Grabe nagsungad na akong anak oy. Sungad ra gud ani. Sus. <laughs> Agay. Agay. Huh.
Niagi na sa tiikit nimo anak. Niagi na anak. La mama. Asos. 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 Asos ay. Asos. Asos. <laughs> Busikas, busikas, purikas, puntes, quintos, quintos. Yan, medyo kumukupas na po yung aking pawis guys. So, uh, thank you for watching. Happy Thursday. So, yan, maraming salamat sa panunood.